Will adapt and your anticipated performance, which is a must to be considered before you get to work because you should be self-will means the determination to do something that you have decided to do. Or to put it another way, you should have and believe your own opinion and determine your goal personally. When you fail,
Percent, QACD 99.45%, sales 100%, and tooling 100%. Reason of absenteeism are vacation leave 43% suspended, 30% sick leave, 16% VL, 10% and SPL 1%. Calabarzon. So we will release memo or announcement that will be posted in our bulletin. Just wait for some further information related on this. Ay po. Next. Reminder. So again, in relation to our waste segregation program, so our company provided the additional trash bin for proper waste disposal. So we put each trash bin a label for us to easily dispose our waste in the proper designated. Then next po, yun nga po, yung karton. Dyan po natin itatapon yung pag may birthday. Bili tayong pizza, yung box. Ano po, yung
3 counts for repeated. And for overall status of findings, we still have 5 open findings. One is for engineering, completion of machine safety cover. And for admin, locker rehabilitation, and for injection, ongoing DCN process of work instruction. Also assembly, ongoing DCN process of work instruction. So for the details of findings for the month of August, then next is unnecessary items found in working area and line. So 6S cleaning of machine was not properly implemented. Found mold and terminal in insert machine of M6199B line 1. So last production run is July 27, 2023. So the action is immediate conduct 6S in all lines, especially lines that are not running. So reorient all operators to conduct proper
Dun sa target natin na 1,000. No? Dapat hihigit pa tayo doon. Okay po? Then for the month of August po, wala po tayong aksidente. Palakpakan naman po dyan.
Ha?
Okay po. Pero, doon po dun sa Shanghai na may nangyari po noong August 26, anong 5 p.m.
Oo. Di ko nga lang ipinapakita kasi nagagamit.
po, no? Ito po yung anak ko po dun sa hagdan. No, kumbaga nagkamali siya, hindi niya alam na may kasunod pa. Then, ang naging problema kasi dyan, wala yung pinaka-slip dun sa hagdan. Sa atin naman po is meron. Then, kahit meron man po o wala yan, kailangan po natin i-check muna kung ay bababa tayo o aakyat, no? Kasi po yung pinaka-angle po niya, yung bukong-bukong. Baga sa Tagalog na nagkaroon po ng fracture. Na sana ay huwag mangyari sa atin at maging aware po tayo sa lahat ng dinadaanan natin. Okay po?
Dati kasi nagba-vlog ako dito.
Then, sa findings po ng monthly po, kung mapapansin po nung July is 14, and nung August naman po ay nasa 10 findings po tayo.
Kaya lang, ala.
Then, ang month of August po, yung sa automatic po is 4 findings. Then, sa manual is 2 findings po sa emboss ay 1, injection ay 1.
May ads na kayo, di ba? Oo. Monetize na ako.
Then, the rest po yung sa yung dalawa.
Wala lang tinutuloy.
Then, ito po yung mga naging findings po ng
Pag mayroon lang akong ano.
yan, yung sa 94960, yung pong airflow na na-crack po yung pinaka-cover. Yan, yan po ay close na rin po, no? Then sa manual po, yung 7201 po, yung pong sa ground wire cover, tapos hindi pa nakaayos yung mga open wire, possible po is a tripping hazard pagdating po sa mga operators, no? Then sa auto naman po, delikado po yan. Then sa stamping naman po, yung sa damage broken, yung lock ng control panel, no? Okay na rin po yan. Ang possible hawakan mo yan, automatic po yan, baka mahiwa po kayo doon. Then sa emboss din po, yung outlet na tanggal na, yan naman po, okay na rin po. Then sa emboss, sa terminal, yung pong broken din yung tape guide, yung pong, kaya yan naman po ay napalitan na. Then lahat po ng dinidiscuss ko for the month of August, close na po yan, no? 6219S-1 po, yung sharp ends po, kapag po nag-operate yung operator, possible po na mahiwa. Then sa 6219 din po, yung sa machine counter, alam natin na light switch po na nasira. Yan, ito po yung 5 safety tips every employee should po, no shortcuts. No? Kaya wag po tayong gagamit ng shortcut para lang mapadali yung trabaho natin. No? Pangalawa, yung people surroundings, dapat maging aware po tayo ano sa mga nakapaligid po natin, lalo na po sa pagdating sa process. Then, yung pang-apat, report.
Work time is work time.
GA, then pwede na po umuwi yung mga day shift at yung mga panggabi po ay pumunta na lang po sa kanya-kanyang. Okay, thank you. Ingat po tayo lahat.
Yes! What? <laughs> Yan, di na makatayo. Ayan, grabe, ang dami, oh. Harap mo nga yung camera sa atin. Mamaya sa vlog mo. Hi! Hello. <laughs> Maraming tao, oh, grabe. So, what? Eh, sana si Danica. Yun, dami, oh, grabe. Ronald! Ayun na naman si <laughs> Stampede na. Uwi na, oh. Yan, stampede na tayo. Hi, guys! <laughs> Ayan si Boss Tristan. <laughs> Boss Tristan na malupit. <laughs> Ang lupit ni Boss Tristan. Shoutout kay Boss Tristan na malupit. <laughs> Si Boss. <laughs> Pakita ko. Ano, uwi na. Hello mga katsunana, ay uwi na po namin. Nakatatapos lang po ng GA namin, General Assembly. Ayun, uwi na po kami. Ang oras po ay 6:50 na po kami lumabas. So, pauwi na ho kami. Yan ang mga kasama ko po. Yan o, ang dami. Madilim na po. Yan, pila-pila sila sa... So, dilim. Na po kami at sana maraming salamat sa mga nasubscribe sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsasawang mag-subscribe. At ito na pinakita. Hi, Yuri! Hello! Hi! Pabukas na lang, Chief.
Ako ba yan?
<laughs>
Talaga naman. Kung hindi ka lang naka-vlog.
Hello! <laughs> Hi!
Buksan sana eh.
<laughs> Si Chief. Salamat, Chief! <laughs> Thanks! <laughs> Ito po. <laughs> Ayan po, nakapila. Gaantay naman sa sasakyan. Hello! Hi!
Ano ang content ng vlog mo ngayon?
Eh di, after General Assembly, dito po kami, pauwi na po kami. <laughs> Eto, pauwi na po ang mga marites. <laughs> Char. Hello! Hi! <laughs> Hi! Hello! <laughs> Eh, baka sundo. Ay! Saan ba shuttle natin? Hi! Ay, tatlo pa lang kami nandito. Ay, pang-apat pala ako. Kasi ano, G. <laughs> Ayan, kumuha na naman siya ng mga utang. <laughs> Ubas. <laughs> Magkano yung ganyang ano, lansones?
Ubas?
Lansones?
Ha? 72.
Isang kilo? Kalahati? Ang ubas magkano? Doon sa dinadaanan natin. Doon sa may Anyana. 120 sa piso.
Mura. Ang kilo?
Oh, yung dinadaanan natin kahapon, di ba? Doon paglabas natin. Doon sa may ano? Sa may...
Oo, madaming ano.
Di ba marami doong nag ano? Ha? Oo. Nakalagay di ba no 120?
Mura lang. Baka 120 kalahati.
Isang kilo eh.
Iba ang karamihan sana kapaskil, no?
Pero 1 kilo. 1 kilo. At, ayan. May anak ako madilim na. Hi! Yan o, mga. 13 po, 13. Sabay kayo. Oh, kumuha na ng... Ay, saglit. Vlog ko nga to si Bakay.
No order. Ano yung order?
Yan o, kumikita ang pangkabuhayan ni Bakay. <laughs> Oh, bili na kayo. Ito po, pag wala po kayong pang-ulam, dyan po, bumumorder kayo kay Bakay. Sa band lang. Oh, yung chocolate ko, Tibi. Kumuha na si Pepot. Yan, oh.
Akin na yung ano.
Classic. Ako lang manok. Anong business? Yan, oh, hotdog. Hotdog. Ano pa yan? Ano yan?
Hotdog pa din.
Hotdog at saka ano, hotdog pa din.
Hotdog at hotdog.
Hotdog at saka hotdog pa din. At ito ang mga sakay, oh. Hotdog at saka kumakain ng hotdog at hotdog pa din. <laughs> Ah, tinapay ba?
Ate Wee, magkano ang hotdog?
220, 210.
Magkano? 230?
To, ano yan natin?
Ito classic, oh.
Wala pang cocktail. Sa'yo, kuya?
Hello! Alan, ang aking kumare na maganda.
Pinagkakaguluhan dito?
Yan, mga pa-order.
Nakikiusyoso lang po.
<laughs> Oh, bili na po kayo. Bili, bili, bili. Order na po kayo, bakay. Pag wala po kayong ulam, dito po kayo kumuha. Ayan, oh. <laughs> Ay, hindi. Pauwi na rin kami. Ayan, oh. Mag-PM po kayo kay Bakay. <laughs> Iwanan na ako. Tara na. Ano ba? Ayan, humigit ang pangkabuhayan. Bakit ba? Hello! Hi! Welcome to my vlog. Oh, doon ka na sa dulo. Oo. Sige, sa dulo ka na. Sa dulo ka nga kasi nauna ako sa'yo bababa.
Ay, saan ka ba?
Eh di!
Ay, sasama. Ay, meron bang taga ano dito?
Ah, ano ba?
Meron? Taga loob.
May tagaloob.
Yun. Oh, wala eh. Kasi ano, iniwan eh. Doon dumaan sa bukal. Pagkatapos bumaba ako, doon naman pala nadaan sa bukal.
Dilim mo. Wala ilaw.
Oo, pag ginigit pa ako, nakasakay na ako tricycle, pinagpa.
Ayan, oh.
Hindi wala sinabi na ikaw ay ano.
Hello! Kitang-kita pala kayo dyan kaysa dito sa amin. Kanina pa ako nag-ano ng
Binaba mo.
Pinababa ka muna.
ilaw.
Binaba muna ako.
Wala pala ilaw dito sa harap ko.
Sali, alam mo ba, hinabol ka namin kahapon.
Oo, hinabol ka namin. Nakita ka namin sa tricycle na.
Bilis mo maglakad.
Pabababain ka pa ba namin?
Ang lakad ko eh, pang sundalo. Kailangan
Sabi yan, oh, mabilis sa uwian si Aling Marites. Yan, oh. Hello, Aling Marites.
mabilis. Yeah. Sa lahat ng Marites, ako yung pinaka.
Mabilis. <laughs> Marites bang tahimik?
Ay, ito, bayad ang lahat. Parang kasama sa hindi ako kasama dito.
Wala na tayong makita. Wala na akong makita. Talagang 10 piso yung driver na yan. Ang driver namin. Shoutout po sa driver namin. Nahirapan magbilang.
2, 3, 4,
Nagbablog pa, nababagla, nagbablog pa.
<laughs>
5, 6, 7,
Baka mamaya may puno pa naman.
Ano to, binibilang po puro bari ang sukli, oh.
8, 9, 10. 10. O, kuya, ito, sobra.
Kaya mo naman, paano ka naman, ano,
Ito na yung Ah,
Ah.
yung mga followers na nag-alisa, ng mga vlogger, ganyan, no?
sukle, 15.
Ah.
Sabi ko sa'yo, nagluluto ka, 2 piece.
Ah. <laughs> Ikaw na, Sally.
Pag di marami sa supporter sa'yo.
Ay, parang may nakita ako sa Facebook yung nag-challenge yung ano, yung naghubad challenge yung kaldero lang.
Lahat ng technician. Lahat ng, yung kaldero? Oo, oh, yun, yung mga ganun dapat.
Pwiset. Ay, ikaw.
Diyos ko naman, eh, hindi, Chona, hindi naman ako nagbablog.
Mga ganoon. <laughs> Hindi na.
Di ba ni Ting yung anak ni, ano?
Yun.
Sabihin mo, eh, accept mo yung challenge na yun, Sally.
Ha?
Accept mo yung challenge na yun.
Yun, Chona, dapat yung i-vlog mo. Sinusundan mo yung galaw ng kaldero.
<laughs>
Gaganon-ganon ka. Adiri naman yun, ito ko eh.
Oh, ayoko nun, Jabilbil.
Kasagwa naman eh.
Oo.
Hindi namang ano, ang
Yan. Yan o,
Basher.
daming basher.
nakakasilaw.
<laughs> Ang comment. Ang dami. Wala siyang out office. Lahat isa Yan ang magandang guard.
Oo.
Ano ko ng guard ng pili-pili?
Kasi di rin naman niya alam.
Makita na si Mama niya gagawin.
Ay, may nag-ano, feedback po sa Iriso.
Ano yung feedback?
Para sa job, ano, Cavite job,
O, yan ang feedback.
Hiring.
hiring. Sino nag, anong,
Huwag na kayo. Sabi asawa ko, gagawa.
Hindi mag-iano si Kuya Fredo. Tatawa lang si Kuya Fredo.
Ba na kayo, girl?
Kuya, baka naman.
Hi, Marites. Bye-bye. Sana po si Marites yan. Ay, sino bang bababa kayo? Yan, bababa na sila. Hello, bababa na ang kasama. Hi, bye-bye.